So good evening guys, yan. Meron tayong ilalagay na shock guys sa Honda Click ng aking bayaw guys. Yan guys, oh. Motaro brand guys, ang kanyang shock. Bali install natin yan guys. So ayan guys, sinisimulan na natin tanggalin yung mga bolt guys para ma-access natin yung kanyang shock guys. Matanggal natin. Bali iangat natin yung kanyang pinakatangki guys. Tatanggalin din natin yung mga bolt niyan guys. Hmm. I-install tayo ng bago. So ayan guys, tinatanggal ko na yung mga bolt ng kanyang tangke guys. Para hindi na tayo magbaklas ng flirings guys. Yung tangke na lang ang iangat natin. So abang-abang na lang guys sa update natin mamaya. So tinatanggal ko rin yan light guys, yung kanyang U-box. Ayan, may mga bolt din yan guys. Tatanggalin nyo lang, tatlong bolt yan guys. Saka isunod na natin yung kanyang tangke guys. So motor pala ng bayaw ko yan guys, Honda Click. So ayan na guys, tinatanggal na natin yung mga bolt. Medyo masikip guys kasi nasa ilalim. Pero kaya naman guys, gawan ng paraan. Tatanggalin natin mga bolt. Apat, bali apat yan guys. So ayan guys, pinas forward ko na para hindi mahaba yung ating video guys. Uh, ang kakabit pala natin yung shock guys, Motaro. Motaro brand. Sa Shopee lang din yan guys nabili. Halagang one six. So ayan guys, unti-unti ko nang inaangat yung kanyang tangke guys para ma-access na natin yung bolt guys sa ilalim ng tangke. Yung pinakalak ng kanyang shock guys. So ayan na guys, dahan-dahan lang guys ang pag-angat ng tangke guys. So ayan na guys, tinatanggal ko na yung bolt ng kanyang shock guys sa likod. Ayan. So abangan nyo na lang guys at update ko na lang kayo mamaya.
Oo, yung mga hindi na kaya nagawa ng takbo. Ba, one eighty ang kunin mo. Basta one eighty. Bigyan mo ako fifty one eighty ang nakuha niya lahat. Ubus ay kagagawa.
So bali yan guys, natanggal ko na yung mga bolt ng kanyang shock guys. Tapos tatanggalin na rin natin yung kanyang stock na shock guys. Yan. Tanggal na natin yung mga bolt niyan guys. So ayan guys, pinas forward ko na ulit. Ayan, kasi medyo mahirap tanggalin guys. Ayan, hinikwat muna natin guys. Ayan. So matatanggal din natin yan guys. Tiyaga-tiyaga lang. Tinanggal ko rin pala yung bolt ng kanyang air cleaner guys kasi sumasabit yung shock. Hindi natin matanggal guys. Ayan, para may tulak natin yung shock guys. Kailangan natin luwagan yung dalawang bolt ng kanyang air cleaner guys. So ayan guys, natanggal na natin yung kanyang stock shock. Yan naman yung ilalagay natin guys. Yan. Motaro brand yan guys. Baka naman. Uh, yan guys, oh. Sasalpak na rin natin yan guys. So ayan, kung napapansin nyo guys, tinanggal ko yung bolt ng kanyang air cleaner para medyo maluwag tayo guys pag access guys, paglagay ng shock guys. So ayan, dinandaan lang natin yan guys, tinagay para hindi magasgasan guys yung bagong shock. Tapos ibobolt lang natin yan guys, okay na yan guys. Babalik na natin yung mga tinanggal natin tangke guys. Inangat natin tsaka yung U-box. So ayan guys, oh. Ayan guys, pumasok na guys sa taas. Bali lalagyan na lang natin yan guys ng washer guys, yung dating washer niya guys. Tsaka yung bolt, ipitan na lang natin yan guys. So kulay red pala yung binili ng bayaw ko guys na shock. Ayan. Susunod naman guys, magpapalit tayo ng cover guys, yung setup na upuan guys. Papalit din daw ng bayaw ko yan guys. So ayan na guys, ipitan na lang natin yung bolt na yan guys. At isusunod din natin yung bolt sa baba guys. Ayan.
May bago yata siya kontrata ba? Ginamit niyo muna daw.
So ayan na guys, uh, bali hinihigpitan na natin yung bolt ng kanyang shock guys. Ayan, sa may taas, tapos doon sa baba guys, ihigpitan din natin guys. Ayan. Ayan guys, babalik na rin natin yung bolt. Tapos ihigpitan na rin natin guys. Okay na yun guys, pag nag-ihigpitan na natin yan guys. Goods na goods na yan guys. So, pogi nung kanyang shock guys. Magandang tignan. Ayan. So, ihigpitan ko lang yan guys.
Malaman natin yung kanyang suspension guys, kung okay ba. So try na lang nila yan mamaya guys, sakyan. So ayan guys, higpitan na natin yung bolt sa baba.
Oo. Tama na kasi kay. Ayos pa ba naman yan?
Yan, binabalik na natin yung mga bolt ng tangke. Ah, yung apat na yan guys, babalik na natin. Goods na yung ating gawa guys. Naisalpak na natin yung kanyang bagong shock guys. Yan. Tapos susunod din natin dyan ilalagay guys yung kanyang U-box guys. Tutornilyo natin. Tapos okay na yan guys. Goods na goods na yan. So ayan, tiyaga-tiyaga lang yung paghigpit yan guys kasi medyo masikip. Pero kaya naman guys. Ayan, konti-unti lang yung paghigpit guys.
Ay, paulit naman, seven thirty-six na naman.
One five. Oh, one last.
Flat set.
Bay.
Flat set tawag doon.
Yung pasa, yung pasa niya sa akin, yung kulay pink. Yung isasalpak na lang, bay.
Flat set nga.
Hmm.
Three plus din.
Receiving.
May mas mahal pa doon ah.
Pink, ha?
May mas mahal.
Doon.
Mm. Yung para siyang may ano dito, tabas.
Meron na yun pare, may three seven.
Ano na? Ito yung pinakita niya sa akin yung bayo.
Tapos kasi.
Kaso mahal lang, sabi ni Bayo. Sige, tara, tingnan natin.
Mahirap dyan, seat cover niya.
Oo, oh, yung seat cover talaga ingatan mo.
Pag napunit. Ito pa yun.
Oo, dapat yun, pag nabili mo yun, dapat yung kinukumutan mo.
Ito? Oo.
Yung seat cover mo.
Ah, hindi ka pala naka-flat seat eh. Hindi naman flat seat yan.
Ha? Hindi ba ito? Ay, yung plastic yung manipis.
Kwan yan, yung pang-ride, pang-ride yan, ganyan.
Ay, ay, ay. Yung sinasabi yung plastic yung manipis pala.
Mm-hmm. Pang, pa, yan sa'yo pang rides talaga.
Ah. Ayan.
Oh, maganda yan ganyan.
Kaso, maganda rin presyo ko. <laughs>
Ingatan mo dyan, seat cover niya pag nasira yan.
Yan.
Di, di.
Ano ito, alagaan mo ng ano,
Kalmutin ng pusa yan.
Bay, may takip. Bay.
cover.
Yung isa nga, putang ina nito.
Lagyan mo ng
Naabutan ko ay. Makumpa naman siguro yung bola-bola niya yan, bay.
So ayan na guys, ibabalik na natin yung kanyang U-box. Ayan guys, tutornilyo lang din natin yan guys. Tatlong bolt lang yan din guys. Ayan, malapit na tayong matapos guys. Goods na goods na yung ating gawa guys. So ayan guys, binobolt ko na yan guys. Yung tatlong bolt guys. Para maibalik na natin.
So paki-subscribe pala guys ang aking YouTube channel, pakitulungan guys. Paki-like and share na rin guys. So ayan na guys, pinas forward ko na ulit para hindi ganong mahaba yung ating video guys. Ayan. Kakabit na lang natin yan guys, yung mga bolt. So maraming maraming salamat pala guys sa pagsuporta guys sa aking YouTube channel. Uh, paki-suporta nyo rin po ang aking channel guys. Mga kaibigan natin dyan guys, pakitulungan naman ang aking YouTube channel guys, Ferdinand Agam guys. So bali na guys, ibalik na natin lahat yan. Yan yung kanyang shock guys, tapos na. Yan, salpak na natin guys. Pogi guys.